Bakit nga naman daw po nakakalusot at patuloy pong nakalulusot sa pambansang budget ang mga doble, triple at maging apat at limang beses na alokasyon para sa iisang proyekto sa ilalim ng Department of Public Works and Highways?
Bakit?
Sa umiiral pong General Appropriations Act o kasalukuyang budget ng gobyerno, tatlumpu't lima na mga proyekto ng D P W H ang may dobleng alokasyon. Anim ang triple, tatlo ang may apat na alokasyon at isang proyekto ang may limang budget allocation. Kapansin-pansin na ang mga sinasabing double at higit pa na alokasyon sa mga proyektong ito ay minsang magkakasama sa iisang pahina lamang. At may mga pagkakataon din na ito'y nakalusot sa iba't ibang pahina ng General Appropriations Act o pambansang budget. Bigyan po natin muna ng pagkilala ang sakripisyo at panahong ibinibigay ng mga bumubuo sa Center for National Budget o C N B sa kanila pong ginagawang pag-aaral at pagbusisi sa pambansang budget ng Pilipinas. Ang C N B ay isang non-governmental organization. Ang mga datos po na ating ilalantad ay mula sa kanilang ginawang pag-aaral sa kasalukuyan pong national budget at ang twenty twenty-four National Expenditure Program. Ang halimbawa po ng dobleng alokasyon sa twenty twenty-three approved budget ay ang konstruksyon ng water supply system sa Magallanes, Sorsogon. Nakasaad sa twenty twenty-three National Expenditure Program o N E P ang pondong fifteen million pesos para dito. Ang National Expenditure Program po o N E P ay ang inihahandang listahan ng gobyerno para sa mga proyektong poponduhan sa partikular na taon. Ang N E P ang siya rin pong pinagbabasehan sa paghahain ng General Appropriations Bill o G A B o panukalang pambansang budget. Ang Water Supply System Project na ito sa Magallanes, Sorsogon ay may alokasyon na fifteen million pesos sa N E P at sa G A B. Ngunit sa General Appropriations Act ngayong taon, maliban sa fifteen million pesos, may isa pa itong alokasyon na fifty million pesos.
Isa lamang po ito sa tatlumpu't limang double appropriations. Samantala, pwede bang magkaroon ng alokasyon ang isang proyekto na hindi naman kasama sa N E P o G A B? Pwede, kung ito'y masasaad naman sa General Appropriations Act o approved budget. Paano naman nangyayari yun? Ang tawag doon ay insertion. Isiningit sa budget. Ang halimbawa nito ay ang construction of Maydolong Basey Road sa Eastern Samar. Bagamat sa G A B ay meron pong ninety million allocation ang proyektong ito, sa approved na twenty twenty-three budget, tatlo ang alokasyon nito. fifty-eight million pesos, two hundred million pesos at ninety million pesos. Sa kawalan po ng sapat na panahon, hindi na po namin iisa-isahin pa ang mga halimbawa ng mga proyektong may doble at higit pa sa dobleng alokasyon. Klaro ho na naman na ito nga po ay nangyari na sa kasalukuyan pong ipinapatupad na pambansang budget ng Pilipinas. Sa hearing po sa Senado, natanong si D P W H Secretary Manuel Bonoan kung ano ang nangyayari sa pagkakataon na may iba't ibang halaga ng alokasyon sa iisang proyekto. Ano sa mga alokasyon na ito ang bibigyan ng pondo? Ito ang kanyang naging sagot.
What happened is actually we uh, we uh, we requested uh, this to the Department of Budget and Management, but the Department of Manage Department of Budget and Management said uh, um, you can only release uh, o- this one single project, Your Honor. So in in the department, um, if there would be two uh, separate allocations, we have to choose actually the the higher the higher allocation, Your Honor, for uh, one project, and the rest uh, will have to be retained by the Department of Budget and Management, Your Honor.
Ang may pinakamalaki raw na alokasyon ang siyang bibigyan ng pondo. Yan po ang sinasabi ni Secretary Bonoan. Kung ang nakasaad sa budget ay fifty-eight million pesos, two hundred million pesos at ninety million pesos, ang two hundred million pesos ang siyang masusunod.
Mawalang galang lang po ha. Ano ang lohika sa ganoon pong kaisipan at utos ng D B M, gayong mismo ang Department of Budget and Management na siyang tumatayong pinuno ng Development Budget Coordinating Committee ang nagsasabi na napakamasinsin ang paghahanda at pagbuo ng mga panukalang pambansang budget? Nasa website nila yan, ang paliwanag nila kung gaano daw ito kamasinsin. Bago po mabuo ang N E P at ang G A B, may tinatawag ang D B M na budget call sa lahat ng ahensya ng pamahalaan at pinagsusumite sila ng mga detalyadong plano para sa lahat ng mga proyektong popondohan ng gobyerno. At bago po maisumite ang N E P sa Kongreso, at ito'y dumaan pa sa pag-aaral ng tanggapan ng Pangulo, hindi po ba't ang bawat panukalang proyekto ng D P W H na nakalista sa N E P ay may kaukulang program of work na siya ho namang pinagbabasehan ng halaga ng proyekto na ilalagay naman sa proposed line item budget ng kagawaran? Meaning, may basis yung halaga ng proyekto. May kwentada. Inaasahan po naman natin na ang dalawang kapulungan ng Kongreso na binubuo ng tatlong daan at labing anim na kongresista at dalawamput apat na mga senador, kasama na ang kanilang sangkaterbang mga tauhan, ay siyang mag-aaral ng lubusan bago aprubahan at maging ganap na batas ang panukalang pambansang budget. Nangangahulugan po lamang na lumusot ang double, triple, quadruple at quintuple appropriation sa budget ng D P W H sa taong ito ng dahil sa kapabayaan ng mga opisyal ng gobyerno na siyang may responsibilidad sa pagsiguro na walang nawawaldas sa pera ng bayan. four point four billion pesos po na pera ng bayan ang nakalaan para sa multiple entries na mga proyekto ng D P W H ngayong taon. two point eight billion pesos na umano ang nagastos dito.
At habang nakakakuha po ng pera ang mga proyekto sa D P W H na may doble-dobleng alokasyon ngayong taon, ang proposed budget po naman para sa Philippine General Hospital, National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center at Philippine Children's Medical Center ay binawasan ng kabuuang three point seven billion pesos. At tatlumpung state colleges and universities po naman ay binawasan ng anim na bilyong piso para sa taong twenty twenty-four. Mabilis nga pong lumusot sa Kamara ang proposed twenty twenty-four national budget. Ngunit, alam niyo bang sa ginawa rin pong pag-aaral ng Center for National Budget, may kabuuang halaga na two billion one hundred ninety-six million five hundred thousand pesos ang meron na naman pong doble at tripling appropriation? Sa D P W H budget na naman para sa susunod na taon. Dalawamput anim na mga proyekto po sa ilalim ng D P W H budget ang tinutukoy na meron pong double allocation. Hindi na naman ito nakita ni Secretary Manuel Bonoan at ng kanyang mga tauhan. Ito po'y nakalusot na naman sa Development Budget Coordinating Committee na pinangungunahan ni D B M Secretary Amenah Pangandaman. Lumagos na naman ito sa mababang kapulungan ng Kongreso na mayroong tatatlong oposisyon. Samantala, kung noong pong nagdaang taon ay kasama sa nag-aproba ng kasalukuyang twenty twenty-three budget ang kasalukuyang pong mga nakaupong mga senador, with all due respect, aaprubahan din kaya nila ngayon ang panukalang twenty twenty-four budget ng D P W H na tadtad na naman ng mga dobleng alokasyon? Habang ang pondong para po sana sa kalusugan at edukasyon ng mga Pilipino ay lubos na tinapyasan. Bayan, bakit nga ba nangyayari sa atin ito?
Bakit natin hinahayaan mangyari sa atin ito? Ano sa palagay nyo? Think about it.
Kay sarap kumain ng rice, pero can afford the price. Karnet, gulay at fish, gasolina at dilis, mga presyo'y kakainis. Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y nagpapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ang business nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, Doon sa left. Kukurakot din doon sa right. Doon sa right. Ang dasal ko lang, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-cheating, cheating. Pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah, lagi na lang nako-compromise kahit gusto pa ng extra rice. Ang kita ay maliit, laging kapos sa budget. Ako ay nabubwisit. Shit! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y napapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ang business nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, Doon sa left. Kukurakot din doon sa right. Doon sa right. Magdasal tayo, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gahaman sa kwarta. Tigilan niyo na ang mag-cheating, cheating. Pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah! Kukurakot sila dun sa left, Dun sa left. Kukurakot din dun sa right. Dun sa right. Ang dasal ko lang, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gaman sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-cheating, cheating. Pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa Baka kayo makarma. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gahaman sa kwarta. Tigilan niyo na ang mag-chiting, chiting. Pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag ka rin sa pera. Baka kayo makarma. Kawatan ng money, money.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.